Uh, good morning guys, magandang umaga. Ito ang inyong Kuya George Clowney. Uh, ngayon, bali, uh, titriman lang natin kung iba, ilang piraso natin mga bonsai. Kasi, ah, uh, anong tawag ba rito? Uh, lumalagpas na sila. Di ba ngayon, parang walang korte. So, titriman muna natin siya. Uh, tanggalin natin yung mga humaba na masyado na mga sanga. Balik natin yung korte niya. So, no, ayan, meron. May korte na siya ngayon, di ba? So, tataka kayo, bakit iniwanan ko pa tong isa na to? So, ito, ang purpose nito, para pagka, ano, makatulong muna rito para mapalaki natin yung pinakakatawan niya sa pag, ano natin ng design. Tsaka para mas madaling lumaki yung mga sanga. Yung sanga tsaka to pinaka-trunks niya. Bali, tutulong to para pagka, ano na, paggagawa ng pagkain niya. Para mabilis siyang lumaki. So, pagka tingin natin okay na yung Para sa atin yung laki ng trunks niya tsaka ng mga sanga, kumbaga na-develop na. Pwede, tatanggalin din natin to. Or either na pwede rin natin itong gawin design na parang yung dead branches niya. Kung nakikita niyo ibang design ng mga nagagawa ng bonsai. So as of now, ganyan muna siya. Hindi mo naman kasi kailangan na pagka nagpapalaki ka at nagkokorte ka ng ginagawa mong bonsai, eh, kakalawin mo agad kasi matagal din yung proseso ng pagpapalago tsaka yung pagpapaganda. Kaya sinasabi na ito yung uh, pagtsatsagaan mo din yung ano, tsaka talaga hindi ka dapat mainip. Dahil hindi naman bigla na pagka nagawa ka ng ganito, simula sa maliit, eh maganda na kaagad. Walang ganun. So ito yung isa natin, medyo okay na. So ito naman yung isa, ganun din. Kung uh, babawasan lang din muna natin para lang makita natin yung korte niya. Tapos yung mga hindi mo na kailangan na sanga, tanggalin mo. Ito nga pala, no, hindi ko pa to inu- uh, nilalagyan ng wire. Kumbaga yung as is lang siya na ano nung mismo nung sanga niya. Kumbaga hindi pa totally talaga na inaanong maigi yung ano niya, medyo pinagugulong-gulong ko tsaka pinalalago ko yung sanga bago ko siya lalagyan ng alambre. Pero as of now kasi yan na siya bali, naka ano na siya, medyo may design na. Mm-hmm. Ano ang tatanggalin? So, medyo may design na rin siya. Pag ano siya, ano yung forma niya, triangle pag ganyan.
Okay, ito yung isa natin. Oh, ito yung isa pa. Ah, ano lang din to, pina-over, ah, galing lang din to sa pinaka-mother plant nito na ano, pinag, pag nagtitrim ako, yung medyo malaki sa pag-ano, kinutusok ko lang sa may ano ng mga paso ko sa labas. Eh, madali naman kasi ito mabubuhay. Ay, ito na siya ngayon. So, malapit. Ayusin natin ito. So, bali, ito yung first trunk mo, di ba? So, either na ito kasi parang medyo nalalapitan ako. Pag-iisipan ko pa kung papatayin ko to, tsaka to palalakihin ko. Ito na lang yung gagawin ko second branch niya. Kasi ito yung isa, gagawin natin pinaka-apex, so yung pinaka-ulo. So, itong isa na to, malaki. Tatanggalin ko kasi nag-split lang siya doon. So, titriman lang natin, pero itong dalawang sanga na nandito, papabayaan ko lang muna, tapos babawasan natin sa taas. Ito rin, hindi ko pa ito na-aware kasi nga, kumbaga, ah, ano pa lang to, pina, ano pa natin para pagka, ano natin na talagang okay na yung ano ng mga sanga, mas madali lang naman magkabit ng halaman. So, ito yung sinasabi sa inyo, ito yung second branch ko. Kaso medyo mas, mababa siya, konti lang yung diferensya niya. Pero, titingnan ko pa rin ito. O kaya ito yung isusunod ko rito yung second branch na tinatawag. Ah, ano yung pag-iisipan pa. So, as of now, trim-trim lang muna tayo ng Kumbaga, ito, uh, ito-kortehan pa lang naman natin yung ano natin. Mga ito, mga future ano pa lang naman to, uh, bonsai. So yung so ano ito, yung mga ganito sa nga pag-aan pala, eh, ito yung itinatanim ko. Tinutusok lang, madali na mabuhay. So ito yung isa na susunod natin gagawin project. Naka-cascade style na siya. Pababa. So yung ugat niya rito ay nakikita niyo medyo matataba na siya. Pwede kasi yung pinag-iisipan ko kung diretso ko siyang i yung tinatawag na lang root over rock o rock flasking na tinatawag. Yung uh, ididikit natin ito sa bato para yun ang design niya na nakakapit siya doon, or either na naka-open tong sanga, pamamaturin lang natin siya, uh, exposed root lang ang tawag nun, pero yung design niya ganyan pa rin. Hindi natin siya papakapit sa ano sa bato, kumbaga top. Pero yung pinaka ano niya, base niya rito, nandun yung ugat na sisip siya. Pero yung na uh, simula rito sa trunk na ano, parang dating niya rin, eh, sanga rin niya, pero ugat mo lang siya na design. So ito kaya ito mas mataas tong ano na to, hindi ko ano, para mapataba tong pinaka trunks niya. So dito tayo magbabawas yung tong pababa kasi medyo nag-aano na siya, wild. So yun, nakikita niyo, di ba? So magbabawas tayo. So ito yung forma niya. So ito okay na muna yan pagka ano, trimming na yan. Tapos saka na natin uli siya ano, sa susunod. So ito tinira natin para pagka ano, mapalaki niya to pinaka trunks. So hanggang dito na lang muna guys. Pagka ano, update ko uli kayo sa mga susunod nating mga videos. Ah, Patuloy nyo lang suportahan yung F B page ko, Kuya George Clowney, tsaka yung YouTube channel natin. Yung YouTube channel ko nga pala, uh, mismong pangalan ko na andun, Joel Nahil. Pahanap nyo na lang sa YouTube. At uh, kung may mga comments kayo, suggestion, ah, open naman yung ano pagka ano. So ito yung mga tinuturo ko sa inyo, base lang to sa ano ko ah, ah experience ko tsaka yung nalalaman ko sa pag-ano ng halaman. Ah, totally wala namang tayong uh, tawag dito uh, nagturo sa atin. Uh, bali, uh, yun na, experience ko pag nagtatanim, kumbaga yung mali na ano, ni-enjoy, uh, tinatandaan ko kung saan yung nagkakamali. So susunod, para sa susunod na pagtatanim ko, alam ko na kung paano ako nag-a-adjust para dun sa mga halaman na pinagdadami natin. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po. Uh, thank you for watching and saka God bless.